Okay, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga ka-TH. Kung nasan man kayo ngayon, magandang buhay sa inyong lahat. Ito na naman si The Bicolano Vlogs, muling magbabalik para ay magbigay ng kaunting kaalaman. So, natagal-tagalan ang ating pag-upload ng video dahil nasira ang ating cellphone at naging busy tayo sa mga trabaho. At kailangan din natin magtrabaho. So ngayon, bibigyan ko kayo ng kung paano hanapin yung deposito dito sa Y Creek. Ngayon, kadalasan naman, kung saan yung joint, kung saan nagtagpo yung tubig, saan sila nagtagpo, ay nandyan yung marker. Kadalasan yan, merong marker dyan. Ngayon, ang nakita ko ditong marker sa aking site is multiple heavenly stem o maraming mukha ng animal figure. So, paano mo kumpasan ang isang heavenly stem? Paano ka magkukumpas? Punta mong apat na directions ng kumpas, yung south, north, west, then east. Ngayon, pag nakapunta ka dyan at pumosisyon ka na, harapan mo siya, humarap ka sa kanya, may asimot na tinatawag at bakasimot. Ngayon, dito, pumosisyon ako ng south, ay merong animal figure talaga siya. Baby dragon siya. Lumipat naman ako ng north, humarap naman ako sa kanya, monkey siya. At pagpunta ko naman ng west, left foot mark siya. Pagpunta ko ng east, doon ko makikita yung chicken or manok. So, nandito yan sa ating mga compass degree and clock and interval. So, ito yon. Meron tayong dragon, meron tayong monkey, meron tayong manok, at ayan, kung ano makikita nyo. So, ganun ang pagkumpas, yun ang tamang kumpas para mahanap nyo yung deposito. So, ngayon, paano mo mahanap ang deposito? Halimbawa, yung baby dragon. So, hindi mo nahanapin yung baby dragon dyan. Dragon na siya mismo. So, yung dala-dala ng dragon is 120 135 degree. 135 degree. So, ito is 135 degree ito. Hindi ito 145 degree. Ayan. 135 degree yan.
Ngayon, nalaman ko na nandyan ang load sa 135 degree dahil sa S dito galing sa marker ay merong heart na may dot. At sinukat ko, ano siya, 5 inches. So mabante ako 5 yards dito yung spot. Ngayon kumumpas naman ako dito papunta sa marker, tinamaan niya yung 135, 315 alignment. So automatic may load na siya. Ngayon dito naman sa 45 degree, dahil itong heart is nakalagay siya sa plaster, naka-plaster na bato. Pag nilagyan mo siya ng tubig, malalagyan siya ng tubig. So automatic may load yan sa north kasi water element yan. At meron din siyang arrow na maliit. So lock siya sa fire element. So ngayon, automatic may load dito sa 45 degree dahil dito merong dot, sinukat ko sa layo na 5 inches, so 5 yards. So dito na nagtugma sila, kaya lang ito matubig. Meron ditong malaking bato na may left foot mark, then may dot. So on the spot treasure. Pero may something pa dyan isa. So saka na muna yun. Ngayon, ang degree naman ng ating hinahanap sa monkey ay nasa 240 at 255 degree. So hindi ko na muna ilalagay dito kung saan dyan. Basta something na yun, may something tayo dyan. Then at manok naman, automatic merong sa 270 degree or 285 degree. So may on the spot treasure dyan. Bukod sa deposit na ito, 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 ito. Meron dyan on the spot treasure deposit. Dahil ang left foot mark ay on the spot treasure deposit yan. So meron dyan sa ilalim yan. So ganyan lang mga ka-TH kung paano nyo hanapin yung deposito. Kailangan nyo lang matutunan yung mga tamang pagkumpas para makuha nyo yung heavenly stem. Then coordinate marker, gaya nito. Dito may hukay kami dito. S position galing dito sa marker, tabi lang ng heart. Pinahukay ko to dahil meron ditong bato na inayos. So paghukay namin, good marker, hugis itlog at tatlong bato na bilog, parang julin. Ang pagkabilog niya, small, medium, large yung ano niya. So automatic yun, may deposito. May deposito dyan. So yun na lang mga ka-TH. Maraming salamat. God bless.